Mga kapatid, good morning po sa atin lahat at nandito po tayo para magbigay po ng reaction po dito sa mga mainit na pinag-uusapan tungkol po dito kay Roel of Malalag. Ano? 'Di ba? Sabi nga bawal ng reaksyonan. Pero po kami naririto para lang po linawin natin yung mga sinasabi na tungkol kay Roel of Malalag na parang tinatalikuran kung saan siya nanggaling, di ba? Ngayon po, pinanood ko po, yung pinaulit-ulit ko pong pinanood itong live niya dito sa na pinag-uusapan nga at paririnig po muna natin bago tayo magbigay ng reaction kasi dito lang po tayo sa tama. Ano? Dahil alam naman natin na si Roel of Malalag isang pamangkin ni Kuya Val at umiiwas po tayo na magkagulo na na naman. Imbis tahimik na ay mauulit na naman po yung mga bangayan. Ano? Kaya itatama lang natin po yung mali na mga inaakala nila na si Roel of Malalag ay nagmamalaki na. Totoo po yun. Nung marinig ko po yung ibinabang clip na tungkol nga po dito sa mga love team, love team na kung ayaw nyo ng charity at kung gusto nyo puro love team ay doon kayo sa mga love team lang, love team lang. Ano? Ito po ay paririnig po natin muna yung una niyang sinabi at yung pangalawang pinanood ko na nakinuna natin ng clip at higit sa lahat ay binasa natin po yung mga comment doon. At doon po tutuldukan natin na si Roel of Malalag wala siyang binabanggit about ng Kalingap. Kaya ano po, malinaw po yun, ano? At wag tayo puro sa issue na lang po. Ano? Ang sabi ko nga dyan, iwasan muna ang puro issue. Sorry. Dyan sa lab, ano, intindihin natin mabuti, binasa lang ni Roel yung comment ni Maribel. Yun po dyan ang aking thumbnail. Dahil yun naman po talaga yung totoo. Wala siyang binabanggit na anuman about sa Kalingap, about sa mga love team. Nagbasa lang po siya ng comment. Kaya ito na nga po ang sinasabi ko, mga kapatid. Minsan kaya ako po, pag nagla-live, ayaw na ayaw ko po talagang magbasa ng comment dahil po diyan tayo napapahamak. Di ba? Binibigyan nila ng ibang kahulugan, mga negative na komento, negative na ano, kukunin nila yung clip na yun at iyon po ang re-reaksyon na nila. Pero hindi po nila pinanonood kung ano ba talaga yung laman ng video. Kaya kailangan po tayo panuorin natin mabuti at intindihin ang sinasabi po ng host para hindi po tayo mahulog sa banga. Ano? Yung magkakaroon ng issue. Kaya mga kapatid, ito ay panoorin po na muna natin.
Na para po ay ito po yung unang ano, pakinggan po natin itong sasabihin para po ay
Nagiging over demand, di ba? Gusto agad-agad. Ano. Kung ayaw niyo ng charity works ni Don Roel at ng team, edi lumayas kayo doon kayo sa puro kilig, sabi ni Ate Maribel Mapula. Change topic na dong, about na lang sa ribbon cutting.
Ayun.
About sa ribbon, 3 days.
Ayan po yung binasa lang ni Roel of Malalag, yung comment ni Maribel. At nandyan din sa thumbnail ko po. At ito po, pakinggan natin po. Ayan po, basahin po natin muna yung comment ni Maribel. Dahil nandyan po yan. Ayan, nakuha po natin yan po, mga kapatid. Dahil wag tayo puro isyo. Wag tayo yung bato ng bato na kahit po naman wala tayong binabato. Kasi tayo mismo ang gumagawa ng puro isyo. Ano? Kaya ang sabi ko nga dyan sa tablet, iwasan muna po natin ang puro isyo. 'Di ba? Kaya sorry na lang po na dito po ay gusto natin po malinaw. Ayan po. Yung comment ni Maribel. Ano? Maraming comment po yan. Kaya lang itong sinasabi ni Maribel, kung ayaw ninyo ng charity work, doon kayo sa puro kilig. Ano? Pero yan, binasa po yan ni Roel of Malalag. Ayan po yan, oh. Comment po yan ni Maribel. Kaya alam niyo po, mga kapatid, tayo po ay, sa totoo lang po, wag tayo na nakakasawa din minsan po yung puro isyu. Kaya minsan po, ang ating mga kaibigan, mga kapatid na minsan hindi tayo naiintindihan. Dan ang akala nila, tayo ay puro na lang doon sa mga isyu na hindi naman dapat po. Ano? At ito po talaga ay pakinggan po natin itong isa sa mga sinabi po talaga ni Roel dito. Ito. Malinaw na.
Ayaw kasi nila ng charity, gusto nila kiligan. Doon po kayo sa puro love team po. No, doon po kayo sa puro love team. Puro kiligan po na content. Di ba? Doon lang po kayo.
Iyan yung sa reels po yan. Wag, yun po ay nakadepende tayo sa reels. Doon po iyan nakuha yan na clip na yan sa reel. At ito naman yung kanyang sinabi na binasa niya.
Nagiging over demand, di ba? Gusto agad-agad. Ano. Kung ayaw niyo ng charity works ni Don Roel at ng team, edi lumayas kayo doon kayo sa puro kilig, sabi ni Ate Maribel Mapula.
Sabi ni Ate Maribel Mapula.
Change topic na dong, about na lang sa ribbon cutting. About sa ribbon, 3 days.
Yan po ay binasa niya yung comment ni Maribel Mapula. Kaya po tayo, mga kapatid, huwag tayong magbase lang sa mga reels dahil ang reels talaga, kukunin lang yung kung saan tayo po magkakaroon ng issue. Dahil alam niyo po dito sa social media, kung gusto tayong bigyan ng negative na comment, kukunin lang yung parte na kung saan tayo mapapasama. Ano? Dahil po, alam niyo po, si Roel of Malalag, nakapokus siya sa charity. Kaya doon sa live niya na parang may nagdi-demand na bakit daw si Rochelle at si Roel hindi na magkasama, ay alam niyo po, sa totoo lang, yung sinabi ni Roel na gusto na lang nila yung para sa kanilang dalawa ni Rochelle, ipa-private na nila, privacy. Kasi ang gusto, puro doon sa moment na kiligan, kiligan, ay hindi na nga po sila pwede doon sa mga kilig-kilig na yun dahil sila ay realidad na, 'di ba? Ang pangit naman yung tayo po ay parang naka-demanding na puro natin makikita natin nandoon yung harut-harutan, ay sila po ay charity na, no? Nagpo-focus po si Roel sa charity. Kaya nga napakaganda po sa na wala na sanang issue, na tuloy-tuloy lang yung charity, wala tayong naririnig na bangayan, bangayan ng dyan sa community ng Rochelle at community dito sa Kalingap na mga reactor, wala tayong naririnig. Napakaganda, di ba? Natahimik. Ngayon, nagsimula na naman dito sa nga sa reel na sabi niya, kung ayaw ninyo ng charity, doon na lang kayo sa pakilig-kilig. Binasa lang po yun ni Roel of Malalag doon kay Maribel, no? Na comment. Kaya, sana naman mga kapatid, may mga ganitong bagay na wag natin kukunin lang yung clip, panoorin natin at intindihin natin mabuti yung sinasabi ng host, 'di ba? Wag tayong magbabase sa thumbnail dahil thumbnail lang yan po. Intindihin nyo, namnamin nyo mabuti kung ano talaga ang mga sinasabi ng host. Wag tayo yung makita nyo lang yung thumbnail, masama na kaagad ang iisipin mo. Mag-unsub kami sa iyo, De Los Santos. Ganyan, dahil kayo ay binalahura nyo, ganito, ganito. At bakit nyo sinasabihan yan? Hindi po. Alam niyo po mga kapatid, wag tayo po talagang magpupokus doon sa narinig natin. Panoorin yung mabuti kung ano talaga po yung sinasabi ng host, like Roel of Malalag. No? Kaya po tayo nagkakagulo dito. Wala si Roel of Malalag na sinabi against dito sa Kalingap. Di ba?
Siya po ay binabase niya lang doon sa mga basher, na mga supporter din daw kuno, pero sila po yung number one na basher po ng Rochelle. Dahil ang gusto nila, laging may harutan. Pero anong sabi ni Dodong? Mas gusto niya na po na i-private na lang yung sa kanilang dalawa. Diyan talaga, against ako sa kanila diyan. Kahit noong pang nagre-reaction ako sa kanila, na sinasabi ko na ako, rinirespeto ko ang privacy ng dalawa dahil hindi na po sila love team. Realidad na. Kaya kailangan natin irespetuhin yung kanilang pagiging ano, kung ano sila ngayon, di ba? Maging boyfriend or girlfriend, di ba? Respetuhin natin, di ba po? Kaya sana naman po ito ay hindi na lumawag pa at ako sasabihin ko lang po, si Roel of Malalag, iyan ay pamangkin ni Kuya Val. Kaya kailangan po natin respetuhin natin kung ano po yung dapat natin respetuhin sa kanila. Ano? Dahil napakaganda naman po yung kanyang ginagawa. Tuloy-tuloy lang naman po ang charity niya. Ano? At wag naman tayo yung maging demanding na kararating lang ni Roel of Malalag, kailangan na kagad magkita na yung dalawa at makita ninyo yung harutan ng dalawa. Hindi po. Kaya tama naman si Roel na ako isang ayon ako doon sa sinabi ni Roel na ang sa kanilang dalawa ay ipa-private na lang nila na hindi ninyo na makikita kung ano ang kanilang privacy, di ba? Yung kayang ginagawa bilang isang boyfriend at girlfriend. Mas doon sang-ayon talaga ako dong sa'yo. At sana naman po, wag na po natin palakihan at para wala na pong gulo po ang Team Rochelle at Kalingap. Para wala tayo pong awayan dito. Wag tayong magsisimula po ng gulo. Dahil po ang katotohanan sa live ni Roel of Malalag, wala siyang binanggit about dito sa Kalingap. Yun pong reels na yun ay binasa niya lang po yung comment ni Maribel. Ano? Nandiyan po dyan sa thumbnail ko po. Kaya please lang po mga kapatid, iwasan muna natin ang puro issue dahil nakakarindi na po talaga. At nakakawalang gana na na puro issue, issue. Kaya sorry na lang po na ito po ay nagawaan ko ng reaksyon dahil alam ko naman po na hindi na pwede pong reaksyonan po si Roel of Malalag. Kaya lang po, dito sa kapakanan po ng Kalingap at Na dito sa Team Rochelle, kailangan po tayo hindi puro doon sa negative lang. Maging positive tayo at wag natin pag-awayin o pagsabungin ang community ng Rochelle at community ng Kalingap. Dahil iyan po ay si Roel of Malalag ay pamangkin ni Kuya Val Santos Matubang at pinsan ni Kalingap Rab. Kaya please, wag na tayo pong pagsabungin ang magkamag-anak. Iwasan na lang natin po yung puro issue. Ano? Dahil nakakasawa na rin po yung puro issue na ang akala yung mga sinusuportahan natin ay binibigyan po natin ng hindi magandang reaksyon. Kaya alam niyo po mga kapatid, para sa akin, wag puro issue. Itama natin ang maling akala para tayo po ay hindi tayo mauwi sa rarambulan. Dahil alam niyo po, dito lang tayo nasisilipan ng ibang kalaban na puro issue na wala naman dapat tayong ibato kay Roel of Malalag dahil nakikita naman natin yung pagsisikap niya na puro charity na lang siya, na pumupunta siya sa ibang lugar, sa Bukidnon para mag-charity dahil po siya po ay nagcha-charity lang po talaga. Ano? Kaya iwasan na lang natin po, please. Kaya doon sa magsasabi na, oh, nagreaksyon si Ate Malou at iba na naman ang reaksyon niya, ito po ay paglilinaw lang. Na tayo po wag papasok sa bakod ng may bakod. Kung hindi na pwedeng reaksyonan, wag na po natin pasukin para po tayo, hindi po tayo malagay sa alanganin. Ano? Yan lang po, pasensya na, sorry po talaga mga kapatid. At sorry dong, kung ako po ay nagreaksyon, gusto ko lang po doon sa tama na wag natin re-reaksyonan po yung wala naman po na ginagawa sa Kalingap. Ano? Dahil po yung sinabi ni Roel of Malalag ay wala po siyang nabanggit na Kalingap. About sa Kalingap, nagbasa lang po siya ng comment ni Maribel. Ano? Ayan, hanggang dito na lang po mga kapatid. Sana po ay iwasan na muna po ang puro isyo. Sorry kung ako hindi po sang-ayon sa mga ibang nagreaksyon, kaya pasensya na po. At ako po ay nandyan lang, nanonood lang din po ako ng mga talagang dapat natin panoorin. Kung mali, mali. Kung tama, tama naman po ang gagawin natin. Ano? Marami pong salamat at patuloy po lang tayo magsuporta kila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab at sa iba pong mga Kalingap partner. Maraming salamat at sa mga viewers pong nakakaintindi po sa mga sinasabi ko, thank you so much. At kung yung ayaw naman sa akin po, thank you so much din. Hindi ako mag-iinanakit sa inyo. Ano? Please po, iwasan muna natin ang puro issue. Ano? Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye you. We love you. Bye-bye!